Busog yung base natin.
Kain na naman tayo. Oh. Dalawa, dalawa na naman kami dito. Mamaya yung pan dalawa. Baka nandiyan na sa daan.
Sarap eh.
Ito lang ang ulam namin. Kahapon ang dami pero ngayon tipid-tipid ngayon.
<laughs> Kahapon milyonaryo. One millionaire. One day millionaire pala si ate. Charot kami pala.
Sinangag. May maliliit na ano, alamang. Wala ring hotdog.
Naglalagay ko ng hotdog nito?
Hindi nga, ayaw ng ate. Ayaw ni ate.
Hindi, I mean ba?
Mm.
Dito? Pag ganitong fried rice?
Oo.
Hmm.
Mm.
Dapat ang hotdog lang. Walang ganito. Pag walang ganitong, yung, yung dried shrimp na.
Mm. Um, yung hotdog wala rin dito.
Maliliit. Ano?
Kain-kain lang.
Avocado ito, masarap to.
Meron pa dyan. Kuha ka mamaya.
Ano to? Hinog na to?
Ano na, hinog na yan.
Gan, gan, gan.
Hinog na yan.
Maliliit.
Oo.
Saan galing, te?
Binili ni yung ano yung lalaki, ewan ko kung ano yung lalaki.
Oh.
Meron pa dyan. Nilagay ko sa bigas yan. Hindi ko niluto yung shrimps.
Hmm?
Sa loob ng linuto ko.
Ano na ano?
Oo, bukas na lang. Mamaya na. Nagpapalantya ako kanina. Tumawag si madam. Pero para pa naman. Wala na.
Anong, anong gagawin niyo sa shrimp? Lalo na din.
I-oven ko sana, pero bukas na.
Mm. Ah, mas gusto ko to sa, sa shrimp sa Pasay. Yung tempura. Palagi ako nagluluto niya.
Ah, masarap yun.
Tempura.
Mm-mm.
Lalagyan ng breadcrumbs.
Mm-mm. Masarap yun. Pero dyan, ilagay ko sana dyan.
Eh, okay yung lasa ng ano, te, fried rice, te.
Oo din.
Tapos na sana ako sa pamalamalansya. Pero kunti na lang. Kasi pag hindi tumawag kanina, hindi pupunta si mama dito.
Wala pa?
Si Len, wala pa. Kasi sabi niya, dito sila kakain. Kaya sabi na ano, ano. Kain tayo. Kain, kain. Pritong manok ang ulam namin. Pritong manok. Oh, may Mountain Dew, bigay ng amo. Kasi pag si yung pangalawa ang ano, halos maubos na. Lalaki iniinom, iniinom.
Kasi nagla-live ako!
So, ano, sabi ko na. <laughs> Sino yung tao?
Kapatid ko. Tapos sa kaon ni. <laughs> Patay nini.
Yan ka na lang mag-ano, sabi mo sana ah.
Sa live!
Ma, mag i-
Sabi na ate, sa live ka na mag, mag ano, magsabi.
i-connect mo na. I- i- i-invite mo yung kapatid mo.
Invite? Is watching! Nay, nay, ka, anay! Paano mag-invite? Saan ba, te?
Diyan, makikita mo dyan sa ano, invite. Kita mo siya sa invite.
Hindi ko marunong, te. Saan man, te?
Mm.
Invite friends.
Mm-mm. Yan.
Ah, okay. Wala pa makita.
Invite friend.
Bagoong na alamang.
Next.
May alamang na kami ano.
Ay, alamang man to. Alamang.
Oh. Ulam kami ng alamang na bagoong. Galing sa
Ay, sweet, sweet and spicy, eh?
ano nga?
Hmm? Na, na, na ako.
Galing sa ano ito? Saan? Lugar?
Diyan sa General Santos.
General Santos City. Oh, malayo pa ah. Buti ito nakasakay, nakasakay ng eroplano. Nagdala yung ano, kasamahan ko. Nung umuwi siya. Dala ng kasamahan ko itong bagoong na alamang. Mahal pala dun sa kanila.
Ako.
Ah, anong sabi niya kanina? sixty ata. Isang ganito lang. Maliit.
Init eh.
Ang aircon nga, nag-ano, nagtutulo naman yung aircon.
Sabi.
Pero i-open natin kasi papunta na si Ansel dito mamaya.
Ano? Ano? Kain na, oy!
Dalawa yung ano, cellphone na naka-live. Naka-live din itong kasama ko. Sa cellphone niya palagi pag ganito. Kahit may mata kami, okay lang. Basta trabaho, wag, wag anuhin.
Cellphone twenty-four hours. <laughs> Trabaho dalawang oras. <laughs> TikTok two hours.
Two hours TikTok.
<laughs>
Isang oras trabaho. Ito lang ang ulam namin.
Kaon.
Fried chicken. Kahapon ang daming ulam namin. Pero ngayon,
Tipid. Eh, mama, asin ah. Ito, nilas mo.
hmm? May asin siya eh. Nilagyan ko ng asin.
Iba yung lasa ng una.
Manok.
Hmm.
Ito. Wala kasi yung asin na ano, yung
Dapat yung ano, yung ano nga tayo yung, yung
hindi, hindi, walang normal na asin yung ginamit ko kasi.
ano yan eh? Sea salt?
Oo.
Rough? Rough salt ah?
Ay, hindi si salt, yung ano, binili ni madam na, hindi, yung kwan, ito.
Sea salt.
Saan na? Ay, nilagay ko doon. Ito.
Yan.
Pink. Pink Himalayan.
Oo, kasi hindi pa ako nakaano kay na mama ng asin.
Yung, yung powder yun masarap eh.
Powder na.
Mm, powder.
Yan. Ayaw mo na?
Iodized salt pala. Tapos ako te.
Ayaw.
Budget tayo sa kanin.
Ayaw nga ng, oo.
<laughs> Sa dalawa yun.
Ayaw mo ng ano. Ano yan?
Yung ano yun, ano yun sa goiter?
Ng,
Yung iodized salt, eh, mas.
ayaw niya ng ng iodized salt. Kaya yan ang binili niya. Mamayang hapon sabihin ko, magkuha ko ng ano, magkuha ko ng asin dyan sa kanila. Bili-blender ko.
Oo, oh, ibiblend. Di na yun sa kanya. Biniblend naman yun.
Oo. Kina mama. Ganon ko yung mamayang hapon, sabihin ko. Kasi nakalimutan ko. Kasi nung nang humingi ako, yung isang ganyan lang, maliit lang, yung ganyan lang na ano, bottle. Konti lang. Ang gamit sa kanila. Ganyan din ang gamit namin dun sa ano, Kinaros. Yung rock.
Rock salt na sea salt na lang ito.
Yan yung biniblender namin. Okay na siguro ito.
Punta na out! Ayan. Tapos.
Oh.
Bye-bye.
Hindi ka na? Mamaya, ay, wala pa naman si ano, kasama mo. Wala pa naman si...
Mag-ayos ako ng pagkain nila.
Ha?
Masikip pa.
Mag, mag-ano ka ng pagkain nila? Ito, kambal ang alaga niya, alaga nila. Dalawa din silang nag-alaga sa kambal.
Nasaan na yung live ko?
Kapit-bahay kami, oh.
Nawala yung live ko, te.
Ay, hindi mo na, ano.
Huh?
Dapat i-ano mo yan, yung dan. Meron. I-ano mo, i-open mo sa profile mo, ah. Yan. Ganito kami dito. <laughs> Ano yan? Yung coffee is life, ah.
Nagluto ako ng gawa na kanina. Maaga. Dali-dali akong nag-ano ng kanila, wala pa naman si mama. Ewan ko kung magdadala siya ng katulong. Kung minsan hindi nagdadala ng katulong niya. Siya lang. Dito sa U A E, one thirty-four ng oras. Kung minsan, ganito din ang oras ng kain na, kainan natin, no?
Parating na sila, muna na ako dito ya.
Oo. Ikaw nang maghugas.
Ah.
Ikaw nang maghugas. Ilagay mo na lang diyan. Kunin mo na yan.
Kainin na, kainin na.
Oo.
Sige. Ah.
Ha?
Akin na.
Ewan ko kung ilan pa dyan na nasa bigas.
Ha?
Kasi nilagay ko sa bigas. Yan.
Kaya mabilis maluto, ganon, ano ba?
Avocado. Para madaling mahinog.
Hinog. Hinog pala maluto.
Kahit, kahit doon naman sa atin sa Pilipinas, ganyan din, di ba?
Ay, hindi kami.
Hindi.
Hindi.
Kahit yung saba, yung saba na ano, inaano namin sa...
Sa, sa Madrid di cacao, alam mo yung dahon ng Madrid cacao.
Ah.
Doon.
Pag madami ah.
Hmm, dahon ng Madrid cacao.
Mm-mm, pag madami.
Muna ako, tiya. Ikaw na mag-isa muna dito.
Oo. Oo, thank you, thank you.
Eh, sila nang bahala dyan. Hintayin mo na yung pagkain nila dito.
Oo.
Ayusin ko muna ako.
Ilang minuto na lang, darating na sila. Bilis na yung kasama ko. Diyan lang yung bahay nila, oh. Katapat. Katapat lang yung kwan, bahay nila.
Ah!
Tupperware mo pala, te.
Oh.
Napatay mo na?
Diyan lang bahay nila, oh. Mm.
Dito lang, sa kusina lang kami.
Oh, katapat. Oh, kusina to kusina lang yan, oh. Yan. Um, katapat lang. Mm, sige, bye-bye, bye-bye. Bye.